Tuloy naman ang panunuyo ni Vice President Jejomar Binay sa mga taga Mindanao sa pag-iikot sa Maguindanao at South Cotabato kahapon. Sinabi ni Binay na tiwala siyang makukuha ang suporta ng mga botante doon. Hindi naman nawala ang pasaring niya kay Roxas na nagpapanggap lang daw na Mister Palengke. Bumisita rin ang Vice Presidente sa isang planta ng saging sa lalawigan. Ang mga manggagawa kinilang dating kalaban ng gobyerno na nagbalik loob at ngayon nagtatrabaho na. At uh, ito rin ang uh, balak gawin ni Binay kapag naging Pangulo. Naniniwala kasi siya na kahirapan ang dahilan ng gulo sa Kidapawan.
Ang sagot principally sa kahirapan, eh hanap buhay. Ah? Ah, kasi pagka maganda ang buhay ng mga mamamayan, eh wala kang problema sa peace, uh, kwan, uh, peace and order. Pero peace and order in accordance with law.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.